Ay nako, sa ano, kakaikot-ikot na maghanap ng parking kasi nga sirado sa kabila yung parking kasi parang may event. So, nandito kami ngayon sa Slottsskogen para mag ano sa Loppis. Eh, nakailang ikot kami ni Natalie. Walang parking. Buti na lang nauna ako dito. Buti na nakapark na kami. Ito na. Punta kami ng Loppis. Eh, oh, 'di ba? Ang dami naghahanap ng parking ngayon. Kasi nga malaking ano dito eh, Loppis dito kasi nga nasa 200 plus ngayong ano, ngayong araw. Even like na sinasabi na mag-start ng 11, yung iba dito pumupunta na ng 9. Kasi nga yung mga nagbebenta dito ng Loppis, 9 nandito na yan sila, 8 kasi naglalagay sila ng mga ibebenta nila sa table, gano'n, nagdi-display. Yung iba nga, kakabukas mo pa lang, ano na eh, nandyan na eh, nakaabang na eh. So, kami, nakahanap na ng parking. Buti na lang malapit sa kabilang daan dito, oh. Diba? Oh. Punta lang kami ng kabila. So, ganito yung itsura ng flea market dito. Ito. Ayan. Tagsasampu na lang. Ikutin natin. Oh, wow! Meron din naman mga bago, no? Dito. Pero mostly it's mga second hand ba? Yung mga gamit. Ayan, ang ganda, oh. Ah. May mga price na. Hindi ko na mag-ask kung magkano. Ano din, oh. Yung iba, kakarating pa lang. Ayan. Daming tao. Mainit ngayon eh. Ayun oh, may mga binibenta din mga gamit sa bahay. Slow cooker.
Vem swishar jag det?
Ha? Oh. Ikutin natin sa dulo, tapos balik tayo dun sa kabila na naman. Ito, mga bago to. Mga bago yan dyan. Oh. Yung iba mga gamit na. Ano, may mga sapatos din na pang soccer. Ito pang ano to eh, pang forest forest ba? Skogen.
Varsågod, varsågod.
Tingnan natin kung bago pa sa loob. Mabigat siya. It means original ata ito. Uy, uy, uy. Vad kostar den? 100. 100. 100 daw, 500 daw sabi ni Mano. Ah. 50? Oh, <laughs> sabi ko 50, ayaw niya. Sabi daw niya 80 daw. Eh. Masyado mahal. Wow! Wow! Damit. From 5 to 20. 20. Ito. Naghanap ako ng mga libro.
Ja, men jag tänker att man behöver bara börja få upp det.
Oh. Kung mag ukay-ukay ka dyan, ang daming mabibili mo. Oh, diba? Ganda. Ganda ng ano. Oo. Nandun sila mga dartboard, oh. Mga damit. Tayo doon. Dami talaga, as in. Diyos ko. Hindi ko alam kung anong titingnan namin. Okay. Kasi nga, isipin mo muna. Ayun. Ang cute ng ano, oh. Natalie? Ano ba? Ang cute, oh. Ay, naputol na.
Mommy,
Din dito mga bulaklak ko. Ayan, oh. Oh, yan. Diba sa Pilipinas, Diyos ko, hinihingi lang sa kapitbahay. Dito binebenta. Mahal pa. Ayan, may mga gown din.
Så får man gå över och kolla så att det inte är något fel. För det är returer och
Dress. Parang ano ah. Amoy ano, amoy alcohol. Nakainom ata ang aga-aga. Oh, init. Grabe. Ah, ito yung ano. So, Ito yung ukay, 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 ukay ka ng ukay. Merong Guess. This color. Guess. 100 yung bag. <laughs> Bibili na lang ako ng bago. 200. Ito. Here.
Kom, älskling. Här ska vi kika.
Pabenta mama, ha? Ay, is yung bag. Bag. 20-20 lang. 1 hour lang yung ano ko, yung <laughs> parking ko. So, pwede natin siyang
Det är 146, alltså.
i-move.
Hur många år är det då?
Ang ganda, oh. Chapter 2. Then,
Så
ito.
Jag tror att man är 8, 9 någonting.
Piyak kag piyak man. So, wala ta kabalo kung diin kita ni maglantaw. Ah, dito tayo sa piyak ko, ah. Oo. Basta pa di ka punta. Okay. Diba, ang ganda. Dati nag-ano din kami, <laughs> ganito din kami dito. Kaso nga lang ngayon kasi hindi kami nakahanap ng mga gamit ba sa bahay na pwede nang itapon, pwede nang ibenta. Ano ito?
Vad vill du sälja dina Barbie för? 10 för en Barbie, säger hon.
Ayan. Diba? Ang dami dito. Dito pa sa kabila. Oh. Ayan. Oh, wow! Wow! Ayan, mga scooter, Dito yung mga tao, hindi siya masyadong ano, masyadong maarte yung mga tao dito.
Och vad är det?
Ah? Wow! Wow! Si Natalie palagi na lang nagsabi ng look naman. Ano? Puro kasi ano, Swedish yung books eh. Hanap tayo. Ikot pa tayo na. Pag maaga ka dito, Diyos ko, marami kang mabibili. Kasi yung iba bago pa.
Nej, tyvärr.
Tulip. Pang rubo-rubo lang ba? So, grabe yung init. Grabe yung init. Are you okay? <laughs> Wow. Ganda oh. Wow. 2000. 2,000 kronor. Mga 10,000 pesos din. Yeah. Hanap tayo dun. Sa kabila. Sabi ko sa inyo eh, ang dami dito eh. Sino? Uh-huh. Mostly mga damit. Kasi nga nag-change sila ng damit dito eh.
20. Eller 10 kan vi säga.
38.
Behövde du någon storlek?
37.
37, det hade jag nog.
De här.
Yung Zara. Look. Hej, Martin. Här. 36. Da, meron din mga pang fishing, oh. Pang ano sa bahay. Pang ayos sa bahay, mga gamit, mga tools. Akala ko Birkenstock. Kasi minsan meron sila dito mga ano eh. Most of the things na meron sila dito is mga branded ba. Meron akong Pilipino nakita dito nagbebenta. Dun sa kabila. Wait lang. Open ka? Oh.
Tack så mycket.
Wow. Ay, meron ding Louis Vuitton. Sana all sa ito. Ibenta ng Louis Vuitton ba? Ito ang mga gamit. So, yun. Ah, pang sound. Rode. Got natin. Eh. Hold, okay? Hold. Mo ni nga fishing rod do panglagko ni nga isda ba? Pangmalakihang isda. Hindi man ta di pwede kasinggit-singgit kay magahod man. Nami mamili, kaso lang may bata pa bala nga dala ba, o ambot dugay-dugay na lang mama. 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 <laughs> Tingnan yung sandal na to. <laughs> Kung sino susuot nito.
Super laki na naman. Mga puzzle, oh. Wala ko may nakita ano, book na English. Yung iba, matatanda yung nagbebenta. Matatanda na ba? At least. Sila pieces. Ayan.
Ah oui, c'est vrai que tu m'avais raconté, oui. Oh, ben là, t'es pas loin, là.
So, ayun o, si Lola. Nagbebenta. Ayan dito. Ah. Wala na. Oh, 'di ba? Pang ano to, pang beach. 30, 150 lang. Eh, yung isa kasi parang may ano siya, oh, may stain. Ito Nike. Ganda nito. Magkano kaya ito? XS. S. Ah? Hey! <laughs> Bayaran natin.
Ja, det blir de här Pontelux.
Check ta. Can you betala kontant?
Ja.
Ah, 30?
30.
But at the store like S store, nej, XS. Tack, tack.
Tack, tack.
30 lang. Papa. This is Papa. Fit? Mo talagang bumalik pag umikot ka kasi nga mayroong ibang mga ano ba, late ng ano, pinapakita.